Minsan lang kasi natin 'to mapag-usapan.
Hmm.
Sa sobrang busy mo, may time ka pa ba for sex?
<laughs>
O sis, alam naman nila, yung iba sa kanila, 'di ba, madalas ka nilang nakikita na kasama ko.
Yes.
Noon-noon pa, nung time na madami pa tayo.
Oo.
At ikaw ang isang masasabi kong the last man standing.
Natira.
<laughs> The last woman standing.
Is a woman, 'di ba? Yes.
Okay, so sino nga ba si Madam She?
Ayan, yan dahil sa kamamadam mo na yan, akala ng lahat ay madam talaga ako. Screen name ko lang po yan, ipapaliwanag ko ulit, ah, screen name ko lang yan, bigay ng ating, ah, Miss A o Ana Andrea 'no.
<laughs>
Ako naman ay isang simpleng negosyante lamang na naging idolo ka, 'di ba?
Wow, totoo ba yun?
Oo naman, sa luxury. <laughs> Ay siyempre sa negosyo 'no. May tatlong anak, siyempre may mabuting asawa, yun naman ang goal nating dalawa, 'di ba lagi ko ngang sinasabi sa'yo na 'di baling tayo'y hirap after sa work, after sa business, after sa pag-iisip, at least pag-uwi nating dalawa, meron tayong uuwian na mga matitinong asawa.
Yes. Naalala mo ba ba paano tayo nagkakilala?
Oo naman, makakalimutan ba kita, 'di ba? Kasi ang pagkaka may ang mga kaibigan kasi may era yan, eh, 'di ba?
Oo.
Nung high school ka, ito ang best friend mo, nung college ka, ito ang best friend mo, so nung negosyante ka, yung era ng pagiging negosyante nating dalawa, dun tayo nagtagpo. Ano kasi nun ng ano, eh, ah, mga luxury bags, 'di ba?
Oo.
Ah, watches 'no. So, dun kita unang nakilala kasi, ah, naghahanap ako nun lagi sa Instagram, parang sumisikat pala nun yung I G. Tapos nakita kita, sabi ko, "Ay parang mababa itong mag-ano, magbenta."
Magbenta.
Kasi may mga nakita ako na na-compare ko yung item mo tapos sa item ng iba, parang mas okey yung sales mo, yung yung presyo mo, oo.
Yung presyo.
And then nagpo-post ka na, "Nandito ako sa ganitong area, pwedeng mag-meet up." So nagcha-chat na ako sa'yo, sinusundan kita, mga nakatatlong sunod yata ako sa'yo. Natatandaan ko pa sa Greenbelt, sa Starbucks, o kung saan-saan ka magpupunta, talagang pinupuntahan kita that time.
Saang mall ako pumunta.
Kasi di yun din yung time na sa first ep yes, nung nung first episode mo kasi 'di ba parang sabi mo nga may mga time na nabibili mo na siya, 'di ba?
Adik na adik ka sa bag.
Kasi parang that time ina umaani na tayo kahit papaano.
Oo.
Hindi man fully na ani, pero nagha-harvest na tayo that time, eh.
Nagre-reward ka sa sarili.
Yes, yung rewarding gawa nga ng sa pagod at sa sakripisyo natin sa negosyo. So, a little reward from your so parang that time yun nung nakilala kita kaya kaya lang sumobra naman, napakadami ko namang nabili sa'yo nung panahon na yun. And then, so naging magkaibigan na tayo, tinayuan na kita ng shop, ayan sunod-sunod na. Dun ako natuto na pwede naman pala yes, naging contractor mo na ako.
Naging contractor na kita. Hindi mo na ako pinakawalan, eh.
Oo nga.
Oo.
<laughs> <laughs> Kasi parang madalas na tayo magkausap, 'di ba, magkasama, ta's nagkapalagayan tayo ng loob.
Yes. Hindi ko man nasasabi sa'yo, siyempre masaya ako na pinagtiyatiyagaan mo ko kahit na para kang kumakausap ng
Oo naman, pinagtiyatiyagaan kasi alam ko wala ng magtiyatiyaga sa'yo. <laughs> Joke lang. Siyempre nung nagsisimula ka pa lang nandiyan ako, eh, 'di ba? Sabi ko nga lagi ko sinasabi sa'yo, ingredient na ako sa buhay mo.
Oo.
Kasi ang pagkakaibigan na na nasubok na natin na nagsisimula pa lang tayo hanggang sa marating mo 'tong gusto mo na 'to, sa buhay mo, yung hinihiling mo, nandun yung kasiyahan ko, kaligayahan na sa bawat baitang na nararating mo, humahanga na ako, natutuwa pa ako.
Para sa'yo, ano ba ibig sabihin ng glow up?
Okey, kasi minsan 'no, ang ang glow kasi natin hindi lang naman panlabas, eh, 'di ba? It reflects yung glow up natin sa within. Yung mga i tine-take natin like yung Lux Lux isa yan sa mga nagbigay ng lakas ng loob sa'kin kasi I'm thankful 'no, dahil hindi ko man expected na after kung mag forty plus years na ako, eh, ngayon pala ako magkakaroon ng sarili kong, ah, product endorsement, 'di ba? Na kumbaga natutuwa ako na darating pala ako sa point na ganito.
Na magiging model ka.
Magiging model ako, 'di ba? At my age, 'di ba? Hindi ko man ine-expect na forty-two ako nung ako'y, ah, ma- maging endorse endorser mo 'no? At hmm, talaga namang yung paniniwala ko doon sa product natin na ginamit ko from this actually ginagawa mo na akong sampulan, 'di ba? Pagka may bago ka, "Try mo 'to, try mo 'to, try mo 'to." So ito effect. So, glow up, sabi mo nga nagkaroon ka ng self-confidence 'no? Ako bukod dun sa self-confidence, yung pagbibigay ko sa mga kasing age ko at alam mo naman na hindi na ako nagkakaroon ng monthly period. Yung menopause na na babae, mahirap nang makatulog. So ang laking impact nung Colavera natin kasi maaga akong nakakatulog.
Hmm.
At yung yung yes, yung kasing pagtulog very important, eh.
At nahihimbing.
Isa yun sa mga nagbibigay ng glow up sa'tin. Hindi lamang siyempre nagpagawa tayo ng ng ilong, 'di ba, hindi ko naman eh, re-reveal ko na mas maganda nga sa kanya, pero isa lang ang gumawa sa amin. Ako din ang gumawa lahat ng schedule niya, lahat-lahat. Pero mas maganda yung sa kanya. Well, kasi nga matagal na yung sa akin. <laughs> Na new yung sa kanya.
Alam mo ito, hindi alam nung iba, 'di ba, businesswoman ka, contractor ka, meron kang construction company.
Hmm.
Pero ito gusto kong malaman, paano ka ba nagsimula?
So, nag-start kami sa maliit, 'di ba? Sa pakisa-kisame and then ako naman naging housewife. Tapos nakita ko sis habang lumalago yung mister ko, sabi ko kailangan ng makakatulong. Katulad din sa'yo, 'di ba, katulong mo si boss. Actually, yung una niyang projects, yung N A I A, N A I A two, Pasig City Hall, ah, Globe Asiatique diyan sa EDSA, Bantay Bata, under pa sa mga iba't ibang, ah, boss namin dun.
Dami, 'di ba?
Oo, madami. Sofitel, P B B, Yan. So mga yes, ka-, mga una pa, before pa, matagal na. Until, ah, such time na sabi ko sa mister ko, gusto kong mag-aral. Kasi that time, high school graduate lang ako. So nag-aral ako ng college, first year na si Bea, first year college na ako. So sinimulan namin yung trabaho na ganoon na, ah, maliit lang and then pagtsatsaga talaga. Kasi pag hindi mo tiyaga ang isang bagay or focus sa isang bagay, hindi ka makakapagpursige sa gusto mong gawin eh. Pinaka number one na kailangan natin sa isang gusto nating marating sa buhay is focus.
Naalala mo pa ba yung kauna-unahang project na nagawa mo?
For myself, no? Kasi dati si husband, ah, hin-, ano lang ako eh, supporting actress lang ako eh. Yung aking first project na hindi ko makakalimutan, dyan sa Flare Towers, dyan sa Pioneer.
Hmm.
So, meron ako dyan isang naging kliyente na yun talaga yung nagbigay sa akin ng magandang opportunity, no? Pinagtiwalaan niya ako sa isang units, naging ha-, ang dami talaga, as in, hindi ko na mabilang sa, lagpas sa daliri ng paa't kamay ko yung ginawa ko. Kasi, noong time na yun, ah, inumpisahan pa lang yon, and then hindi pa masyadong fully turnover hanggang sa nakita nila yung gawa ko, na lahat ng pumupunta na tina-turnover unit, nakita nila yung gawa ko. So, nagtiwala sila na, ah, talaga namang dire-diretso. At syempre, alam mo naman sis, pagka nagtiwala ang isang tao sa'yo, dapat talaga alagaan.
Alagaan. Ano naman yung pinakamalaking project mo?
Actually, diyan ka matutuwa eh. So, di ko napapangalanan pa, no? Meron ako nag-iisang kliyente na naiwanan siya ng mister niya. Sumakabilang bahay. Hindi buhay, ah. Sumakabilang bahay. So, may naiwan sa kanyang isang condo. Ang sabi niya sa akin, siya, alis ako, punta ako Amerika. Gusto ko pagbalik ko, ah, pagandahin mo to. Ito lang yung kakayahan ko. Ito lang yung budget ko. Please lang, gusto ko pag uwi ko naman, yung sakit ng damdamin ko, kahit papaano, maibsan pag nakita ko itong pinagpaguran ko.
Hmm.
So ako naman, dahil bilang babae sis, di ba? Pag babae kasi parang mararamdaman mo, kung ako yung nasa kat-, katayuan niya, anong ma-, mafe-feel mo, no? So, nung nasa stage siya, talagang in-effortan ko yung unit niya. Hindi na ako nag, hindi na ako tumingin sa presyo, kung ano man yung budget niya. Talagang inayos ko, bi-, bukal sa puso ko na hindi yung budget niya, talagang beyond their budget, inayos ko. And then pagdating niya, sabi niya, oh wow, grabe siya, ganyan, ganyan. And then ni-refer niya ako sa boss niya, binigyan ako ng malaking projects na hindi ko na-expect na matutuwa sila sa akin ng gano'n.
Wow! Worth magkano ba yung project?
Eh, wag na.
<laughs>
<laughs>
Eto palagi mo nakikwento sa'kin na, "Grabe sis yung stress ko, kung alam mo lang, yung buhay construction." Pero dun sa mga nakikwento mo na yun o baka may hindi ka pa nakikwento, ano dun yung pinakamalaking challenge na hinding-hinding-hindi mo makakalimutan?
Pinakamalaking challenge sa akin, ano, way back two thousand sixteen or fifteen that time. Bagong opera ako nung sis eh. Doon nga ako tinanggalan ng ta-, total ano, ma-, matres and ovary.
Matres.
So, kasi ako sis, ayokong ano eh, makita ng kliyente ko na hindi ako masyado nakafocus doon sa projects dahil nga sayang yung chance that time. Iilan pa lang kasi ang staff ko that time. So parang ka-opera ko pa lang nun sis, six days from major operation. Hindi ko sinabi sa client ko na bagong opera ako. Ayokong ipagsabi sa lahat na Ah, naka naka-leave ako kasi bagong opera ako, hindi ko sinabi. Eh, that time kasi hype nun ang mga call center. First time kong gumawa nun ng, ah, call center. So, ayoko mapahiya sa client. So, that time, male-late ako. Sumakay ako sa ano, sa motor, umangkas ako sa motor kahit bagong opera lang ako. And then pagdating ko dun sa site, nakaganyan ako kasi alam mo six days, nilabas ako ng five days. Six days lumabas ako ng bahay kasi dahil dun sa project. So, buti na lang dumating ako. Kasi kung di pala ako dumating, may mga kailangan pang i-arrange. Napaka-challenging kasi nung projects na yun na kailangan kaming hindi kami pwedeng ma-late. Kung ano yung time sa iba't ibang bansa dapat sumabay ako.
Hmm.
Pagka alam mo sa sarili mo na kaya ng mind mo, kakayanin ng emotion mo, eh, 'di ba? Minsan kasi nagtatalo yan, eh, mind tsaka yung emotion, tapos yung body, 'di ba? Mas strong kasi yung mind ko, eh. So, parang dahil sa pagiging strong ng mind ko, kinakaya ng katawan ko.
Mhm.
So, napaka-challenging pero na-overcome ko.
Kaya ni-risk mo kahit yung sarili mong kalusugan.
Yes, talaga nakaganyan ako. Magagaling naman yung mga doktor ko, binilin ko naman sa kanila na five days kailangan makauwi na ako, ganito, ganyan, ganyan. So, saglit lang naman, Ortigas area lang naman yon. Pero hanggang ngayon magkakaibigan kami ng mga client ko kasi nakita naman nila talaga yung, ah, ginawa ko para sa opisina nila.
Okey. So ito sis, um, minsan lang kasi natin 'to mapag-usapan.
Hmm.
Sa sobrang busy mo, 'di ba, palagi kang lalo na ngayon, mas busy ka ngayon kasi you're running for mayor.
Yes.
May time ka pa ba for sex?
Siyempre, hindi pwedeng mawala yun.
<laughs>
'Di ba? Hindi pwedeng mawala. Kailangan yun sa buhay sis, 'di ba?
Oo.
Kasi nakakaano ng pagsasama yun, eh.
Tsaka mas na yun ang naka mas nakaka-glow up.
Yes, iyon ang mas mas totally glow up na glow up tayo nun, 'di ba?
Oo. Oo.
<laughs>
Pagka ang isang babae medyo alam niyo yung parang medyo malungkot, medyo sad yung aura, ganyan, ay kulang sa ano yan, kulang sa <chuckles> glow up.
Kulang. Glow up. <laughs> So, yun ang totoong glow up, 'di ba? At saka siyempre nga naman 'di ba, yung favo favorite kasi ni Anthony yung turmeriko, eh. So, pagka gabi, hindi ko alam baka ah, maglabas ka na kasi ng <laughs>
Oh. Nadadagdagan ng ano. Biruin mo sa tagal nating maging magkai naging magkaibigan, ngayon ko lang nalaman active ka pa pala sa ano, ha. Kasi parang dati nirereklamo mo yung wala ka lang matres, ang hirap, ang sakit, ang dry.
Eh, kasi katatap 'di ba kinukwento ko nga sa'yo, after kasing matanggalan ng ano, matres, meron kayong parang five years prex prescription na talagang ang hirap. Dun
Dun sa limang taon na yun walang ano?
Meron, pero mabibilang mo sa kamay. Parang sa loob ng isang taon, tatlo, apat.
Oh. Ay gano'n?
Yes! lima. Ganun lang ka ganun lang. Ang dami kong babaeng na
So paano, anong reaksyon ni ano, King Anthony?
Eh, kasi mabait naman yung asawa ko, 'di siyempre susunod lang sa'kin 'yan, 'di ba? Kung ano yung ma eh, siyempre yung mga asawang katulad niya, thankful ako sa asawa ko kasi naintindihan niya yung sitwasyon ko.
Mm.
Kaya Yung mga katulad ko, wag po kayong, ah, mabahala kasi lilipas din yan. After four to five years, makaka-recover din kayo at yung pinagdadaanan niyo, lilipas din yan. At sana sis, 'pag lumipas yun, nandiyan pa rin yung mister nila.
Hmm, toto tot to Naghiwalay or
Kasi ang hirap, eh. May mga na-encounter ako na talagang nagkakaroon ng naghiwalay kasi napaka alam mo ba yung pressure ng dinadala mo na halos ang init ng ulo mo lagi, kaunting bagay lang talaga nakasigaw ka kasi nga hindi mo alam yung feeling tapos kahit ang lamig-lamig, ang init ng pakiramdam mo, nag-aano ka, hot flashes ka.
Hot flashes.
Five years, eh, ano yun, five years in ah, na binubuno ng isang babae yun. Minsan yung iba pa talagang hindi nakaka-recover, napupunta na sa pag-isip ng lumalalim yung pag-isip nila na ine-expect nila na hindi na matatapos yun. Which is ito na rin siguro yung pagkakataon ko sis 'no, thank you na rin sa binigay mo opportunity na 'to, na masabihan din yung mga kapwa ko na lilipas din yan. Ga-graduate tayo diyan, makaka babalik tayo sa sa sigla 'no.
Hmm. Hmm.
Dadaanan mo lang talaga yung process pero kailangan pa rin ng six advice ng mga O B kung kaya naman, kung hindi naman, meron naman tayong mga, ah, puwedeng tools na makatulong. Ah, siyempre yung mga supplement na pupuwede namang <laughs> Siyempre learning tools, 'di ba?
Akala ko anong tools. <laughs> Sis naman. Ano tayo wholesome.
Oo. <laughs> Learning tools para yung mga si siyempre puwede silang mag-search, mag-seek for the advice of the O B, 'di ba? Kung ano yung makakatulong at wag niyo pong, ah, kalimutan na dadaan lang yan.
Si siguro yung iba hindi pa nila alam na meron kang special child.
Ah, yes. Mm.
'Di ba?
Oo. Sa'kin kasi, ah, hindi ko siya inilalagay as special child kundi special gift. Bigyan ka kasi ng regalo ng Panginoon na gano'ng klaseng anak, hindi gano'n kadali kung iisipin mong mabigat. Sa'min kasi inisip namin siya as a gift na dun uminog yung mundo namin, eh. Imaginin mo kahit alam namin na hirap yung katawan niya, nadala namin sa iba't ibang bansa, ang lalayo pa ng travel na imaginin mo talagang eighteen hours flight, kinakaya nung bata.
Mm.
Kasi gusto naming ma-feel niya kung ano yung nafi-feel ng isang ordinaryong bata, 'di ba? Lalo na sa food kasi yun lang alam ni Abby, kumain. Kaming mga magulang ng mga special child, special parent din kami kasi bigyan ka ng Panginoon ng isang regalo na napakaimportante, may hininga, may buhay, hindi gano'n kadali.
Hindi ba dumating sa punto na parang siyempre nung una, magsisimula pa lang kayo, so wala ka pang means para maibigay mo lahat ng pangangailangan ni Abby.
Mm. Hindi ko naisip yun sis kasi nung baby pa lang si Abby na nagkaroon nag nag fifty-fifty pa yan sis, eh. Premature kasi siyang pinanganak 'no. And then nauwi kami sa bahay after three weeks namin sa hospital. After is eksaktong one month niya, pina-check-up ko, hindi na pala siya humihinga. So, Ah, parang pa-comatose na pala yung ending niya kaya pala kako parang hindi dumedede or whatever. So dinala ko ulit sa hospital and then tinapat na ako ng doktor, ang sabi sa'kin, ah, talagang gano'n mommy, tanggapin na natin na talagang hindi siya para sa'yo. Parang gano'n ang sinabi sa'kin. Ako sabi ko, ah, "Dok, teka muna gawan pa natin ng puwedeng baka puwede pa natin gawan ng paraan." Sabi niya sa'kin, "Sige ilipat mo dun kung saan ka pinanga saan mo pinanganak yung bata." So, from that hospital nag-travel kami dun sa isang hospital, talagang wala pang, ah, wala pang ambulance na available tapos yung ambu bag ni Abby malaki pa kasi walang premature na ambu bag, yung ginaganyan na lang kasi siya dahil nga di siya hindi na siya humihinga, kailangan na siyang it itubo 'no. And then papunta kami sa hospital ang sabi ko, "Lord," nag-pray ako. Sabi ko, "Kung ang baby ay hindi para sa akin, 'wag mo nang pahirapan. Pero kung para sa akin 'to Lord, iingatan ko po at talaga namang mamahalin at tatanggapin ko ano man siya."
At yun naman yung ginawa mo.
Iyon naman ang ginawa
Pinatunayan mo naman kay Lord na tama lang din na nabuhay talaga si Abby.
Yes, talaga sis. Sobrang sobrang yung pagmamahal at pag-aalaga talagang nandoon. Hindi lang ako ma-vocal na kasi parang feeling ko kasi hindi talaga siya problema sa'min, eh. Isa siyang biyaya sa amin, 'di ba? Iyon yung alam mo ba sis, minsan dadating sa'yo yung challenge sa buhay na sabi mo nga, did you ah, na-experience mo na ba na panghinaan or whatever. Siyempre hindi naman nata natin sasabihin na we are perfect, eh. Darating sa punto ng tao na, ah, mahihirapan ka kasi alam mo naman ang buhay lagi ko ngang sinasabi sa'yo, 'di ba? Ang buhay umiikot 'yan, 'di ba? Dadating ka sa lowest points mo, dadating ka sa highest points mo 'no. Sa lowest points ng buhay namin, 'pag nakita mo na si Abby, lalakas na loob mo.
O sige, so bago, bago pa tayo magkaiyakan sis, no? Kasi medyo nanggigilid na yung mga luha ng mga kasama natin dito sa studio. Question, bakit mo naman naisipan tumakbo sa politika?
Alam mo naman sis ako, mapagmahal ako na tao. Gusto ko lahat minamahal ko, 'di ba? Malaki nga yung puso, eh, 'di ba?
<laughs> Well, kit-, nakita naman nila na ever since naman, bago ka pa naman tumakbo, talagang tumutulong ka na eh.
Yes.
Diba? So, napatunayan mo na noon pa. Hindi ka pa man tumatakbo, napatunayan mo na na meron kang malaking puso para sa mga tao, lalo na sa mga kababayan.
Oo naman, kasi alam mo naman, ah, tumitingin lang din tayo kung saan tayo nagmula, 'di ba?
Mm.
Tumutulong tayo sa mga nangangailangan. Tayo naman pareho, eh.
Pero grabe yung energy mo, hindi ko kinakaya. Punta ka ng ano, Nueva Ecija. Tapos, luluwas ka ng, attend ka ng ano, flag ceremony doon, na-attend ka nung mga session nyo.
Session.
Tapos, babalik ka kinagabihan kasi may mga kailangan kang i-check dito sa Maynila.
Mm.
Diba? Grabe yung fighting spirit na tinatawag dahil gusto mo yung bagay na yun eh.
Sis Oo. Yes.
Pinaglaban mo yun eh.
Alam mo parang ikaw, pagka hindi ka nagla-live akala nila tahimik ka. Pagharap mo sa live, live na live ka, "Oh, <unintelligible> good morning Luxers!
<laughs>
Eto na naman tayo." Gano'n din ako, yung nararamdaman ko. Kada umuuwi ako sa lugar namin, ha paha pagkatapos ng hanapbuhay, yung saya saka yung kilig dahil gusto mo yung ginagawa mo.
Ah. Ah. Yung fulfillment.
Yes, nandoon, nandoon, nandoon kaya i masaya ako.
Hmm. So, ibig sabihin talagang masaya ka sa ginagawa mo, it's your passion and
Yes, yes, sobrang saya. As in talaga pinagpalit ko nga yung mga pagsama ko sa'yo, 'di ba? <chuckles> 'Di ba dapat nga sumasama lang ako sa'yo ba baka miss natin makeup natin, 'di ba?
Ah. So ayan, speaking of pagsama-sama mo sa'kin, so meron ka ba sis na mashi-share na tips kung papaano mas mapapalalim yung relationship niyo bilang isang magkaibigan? Kasi tayo, yung nag-jive tayo kahit yung age gap natin
Tsaka kabaligtaran ka pa, tahimik ka, eh, madaldal ako, 'di ba?
Oo, 'di ba?
Ubod mo ng tahimik, napakatahimik nito. Alam mo pagtiyatiyagaan mo talaga kasi kung hindi iiwanan mo. Kasi 'di ba, sampu sasabihin mo, sabihin niya, "Oh, oh, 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 sis." 'Pag ano yung sinabi ko, "Oo nga, 'di ba?" Ganyan-ganyan siya. So, <chuckles> ka kasi yung time na umaalagwa siya from other Mads words 'no, kailangan niya ng totoong kaibigan, eh. Kasi 'pag iniwanan mo kaibigan mo sa panahon na siya ay umaalagwa, hindi ka totoong kaibigan. Kasi hindi mo gustong masaksihan yung kanyang tinatawiran na dapat kaagapay ka niya. Kasi alam mo na mangyayari na makakarating siya sa finish line na gusto niyang puntahan.
At saka sis 'di ba, tayo parang sobra tayong busy pero sanay na tayo sa kabisihan ng isa't isa.
Yes.
So parang alam na natin kapagka nag-message ka hindi ako nag-reply, ibig sabihin may ginagawa ako, busy ako, ganun din 'pag ikaw, 'di ba?
Oo. Oo, at 'di ako magtatampo, bahala ka kung di ka mag-reply, 'di ba?
<laughs>
<chuckles> Ba't ako magtatampo sa'yo, 'di ba? Ah, gano'n kasi parang napakagaan nung samahan kasi we both understand each other, eh. Alam kong meron kang tsaka minsan 'pag gabi na at alam ko nandiyan si boss, ayokong 'di ba minsan ayokong tumatawag nung mga panahon na kasi iniisip ko na maghapon ka na sa trabaho, eh, maghapon ka na sa labas, kumbaga family time naman yun para sa mister mo 'no, kay boss.
Labas.
So, gano'n ka rin naman sa akin, pero minsan pagka si boss ay nasa trail, pinupuyat mo talaga ako kasi dahil nga si boss ay nasa trail, matutuwa ka naman sa kanya, tawag na pagka nagtatawag na siya, sinasamantala ko yun.
<laughs> Oo.
Kahit ang dami kong Yes.
Hanggang madaling araw, one A M, two A M ng madaling araw habang hinihintay ko yung asawa ko, siya naman kausap ko, kachikahan ko na.
Yes. Yes, sinasamantala ko yun sis, kasi alam ko na
Lahat ng mga chika na pwede mo sabihin, i sasabihin mo na.
Yes, at saka kasi sinasamantala ko yung pagkakataon na yun dahil alam kong maluwag yung oras mo, 'di ba?
Hmm.
At yung oras mo kasi siyempre alam ko naman precious, 'di ba? Ako kasi siyempre twenty-two years na sa ganitong negosyo. Alam ko na na yung oras mo ay napakahalaga kaya 'pag tumawag ka sa'kin, kahit sino pa kausap ko, kahit ano pa ginagawa ko, talagang nakatutok ako sa'yo kasi sayang yung moment, eh. Ito na yung time na may oras ka. Kasi after nun maggagaganyan ka na naman, so sabihin mo lang naman, "Okey sis, sige."
Para naman napakasama kong kaibigan.
Hindi, ah, hindi naman, medyo lang. <laughs>
<laughs> Naalala mo nung first episode, 'di ba, meron tayong memory bag segment.
Hmm.
So ngayon naman siyempre pe dapat ikaw din.
Ah, meron.
So asan yung bag mo?
Oh, eto.
Ayan, og may tinanim din kami dito na hindi mo alam. So ngayon, eto din, may mga ipapakita kami sa'yo na photos kaya siya memory bag. So ano yung memory na maaalala mo sa picture?
<laughs> Oh, dito, eto. Very ano sa'kin 'to kasi ito yung first photoshoot natin.
Hmm.
Dito mo ako ginawang artista kaya thank you sa'yo. <laughs> Thank you sa'yo na dahil sa'yo naging artista ako, 'di ba? Naging endorser ako at the age of forty plus.
Okey.
Saktan man nila kung paano tayo nag-evolve, 'di ba? Ang ganda ko, oh.
Next.
Ay! <laughs> Oh, eto na. Nire-request kasi lagi niya kung ano yung before, 'di ba?
Mhm.
And this is the after, eh.
Oo.
So, this is the before.
Ah.
Oh, 'di ba? So, teacher ako, nagturo ako yes, Teacher She, 'no?
Teacher She.
Nagturo ako sa Taguig kung saan ako nag-graduate bilang teacher, 'no, nagturo ako, na-enjoy ko yun sis kasi
Dami kasi 'tong profession, eh, teacher, interior designer, lawyer.
Yeah. Yes. So, ito yung pinakauna kong kurso na kung saan na-enjoy ko talaga kasi mga estudyante ko ngayon mga professional na.
Hmm.
Talaga naman kasi mga ano ng years 'to, matagal na, two thousand eleven. Two thou hindi pa ako glow up dito, pero glow up yung utak ko dito.
Oo.
<laughs>
And la
Ah this is the saddest point ng buhay nating dalawa, 'no? Pinost natin 'to, eh.
Oh, yeah.
Pero ano sa'kin 'to, nasa stories lang.
Stories lang.
Ah, ito yung kamay ng, ah, pinakamamahal namin na si Mads.
Si B F F.
B F F niya. Tapos eto ako, tas eto siya. So, kasi si Mads mahilig sa relo, 'di ba? So, sabi namin, ito na lang yung relo niya. 'Di ba? So
Yan yung time na nag-aagaw buhay na siya, sa ospital.
Mm, nag-aagaw buhay na siya. Sa ospital and then nandun kaming dalawa sa sa ano niya, sa tabi niya. Hanggang sa
Pero that time may hope pa, eh. That time may hope pa, umaasa pa tayo, 'di ba?
Oo. Kung ito buhay, yung bag na bag talks and Luxe Online, lagi kang may live dun.
Time na nawala si B F F, nag-lie low din yung Lux Online, yung bags.
Mm. Napakabait, napakatalino, napakamasayahin. Siguro sis yung kontrata niya sa mundo hanggang dun na lang.
Hmm.
Kasi m parang m parang sabi, he lived with the fullest, eh. As in-enjoy niya yung life niya.
In-enjoy niya naman yung Like bago mangyari yung lahat ng yun, bago mangyari yung moment na yan, galing siya sa bakasyon.
Grabe enjoy.
Nag sunod-sunod na naglibot naglibot siya.
Sunod-sunod. Sunod hindi tumigil yun, hindi tumigil siya. Hindi siya tumigil ng from December up to, ah, April.
Mm.
Talagang
Parang talagang inikot niya muna yung mundo, bago siya nawala sa mundo.
Hmm. Yes. Ang tawag nga nila B F F. Tapos kaming dalawa Mads, kasi inaanak namin si Chanel.
Ma Chanel.
Napakalaki ng naitulong sa atin ano, kaalaman, ah, matutong magmahal ng kaibigan. So, yun.
So, sis, thank you, thank you, thank you so much. Ayan, salamat at uh,
It ito na rin yung time 'no, para magpasalamat din ako sa'yo kasi dumating ka sa buhay ko bilang kaibigan na talaga namang maaasahan mo sa lahat ng oras. Kasi may kaibigan kasi na parang may hangganan lang, eh. So, thank you at siyempre sa tiwala binibigay mo sa company, sa A B S I A, at tiwalang binibigay sa akin 'pag alam kong nasa lowest point ka ng pag-iisip, talagang nagcha-chat ka sa'kin.
So, thank you, sis. Salamat.
Ako din siyempre, thank you.
And uh, I appreciate the friendship. Thank you. And uh, again, of course, syempre, whatever happens, di ba? Andito lang ako. And alam ko naman na andyan ka rin.
Yes, of course. Siyempre love kita.
Oh, and yes, thank you so much for listening. Thank you so much for watching. And see you again sa ating next episode. Only here at Glow Up with Anna.
Anna.
Bye!